Ayan.
Tara, sama kayo. Sama kayo sa akin. Liligo tayo. Lock mo, Dre. Lock mo! Baka manakaw ang ating mga ari-arian. Ayan, meron ditong banlawan. Pwede magbanlaw dito. Ayun sila. Dumating kami dito alas 9 na. Mainit na to. Sakit na sa balat. Pero ligo pa rin. Hindi na gana. Woo! Aray, aray, ang lamig! Woo! Ano, Rick? Ay, maligo! Oh!
Sobrang lamig, tingnan mo.
Lamig nga!
<laughs> Buhos ka pa. Yan kanina eh.
So yun nga mga kakape, no?
Laki ng katawan nun, oh.
Tayo mag-swimming, no?
Johnny Bravo yun kuya. Bastard ka kuya. Mas malalim yung nakaraan kuya. Mababaw ngayon. Tignan mo, andun na sila oh. Ang lamig ng tubig. Sobra. Ay parang ayaw nga eh. Kaso dito na rin eh. Mawawala naman ginaw ko mamaya. Maghubad ka na ng damit kuya.
Malaki yan.
Lamig.
Ayun mga kakape, oh, may lumulutang na bangkay.
Yun oh. Waterproof yan, Brad.
Oh.
Ano ba yan, mga kakape?
Kakape.
Kakape!
Naglalangoy na ang aking mga kaibigan, kakape.
Kaya ilubog mo, bilis. Mga
Picture yan!
Oh, naka-video yan kuya.
Picture ah! I-send nyo dun sa group chat.
Yeah.
Sa ano?
Yeah. Sa may kinan.
Isama niyo si Matt sa Barbie. Huwag na lagi masama na sa atin to eh.
Paano ba to? Naka-video to? Diba ganda niya?
Upload mo na kuya.
Ayan. Floating, floating.
Nakuha ba yung floating ko kanina?
Ah, nako ah.
Patay tayo dyan. Hindi tayo marunong ng floating. Maganda underwater. Lalayo ako ah.
<laughs> Ha?
Turong nila oh. Gag.
Urong natin yan.
Tara tayo pupunta sa lalim.
Ayan mga kakape, no? Dito tayo sa ano, no? Sa
Naburak na. Pampanga na to, burak.
Jubail.
Puta, may tahong. Ang sino? Sa akin nga, tinamaan yung libib ko eh.
Sisi yan eh. Sisi ka talaga dyan. <laughs>
Sabi sa inyo, ito, dapat alas 5 pa lang pumunta na tayo.
Puta, malalim na dito.
Tahong, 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 tahong.
Tahong ni Carla.
Yan.
You know?
Tinapakan ko.
Hila!
Hindi sa makagalaw, oh.
Hila sabay-sabay.
Hila!
Lumubog na!
Ba't ito? Yayamanin!
Yamanin talaga si Batang.
Iba talaga ang Batangas ito!
Ito po.
Apo na talaga rin ang sulalat eh.
Ito ang my birthday. Hello!
Mawala na ang yaman, wag lang ang yabang.
Ngayon, dagat kami. Next week, swimming pool naman kami. Dahil sa birthday ni Batang. Alright! Isang buwan kami magsiselebrate.
Alright!
Ganito malinaw yung gaganon ko.
Ay, malalim na rin. Dito mo, di ko na apapalo.
One more celebration.
Pag nalunod ka, kagating kita.
Sisid ka papunta dito, Rick.
Sakit yan, masakit yan.
Oo, matamaan ka ng ano.
Kala mo ikaw ay papunta ron ay papatulog ng layo.
Ang dagat hindi sa malakas ang loob yan. Kailangan sa magulang yan.
Yes.
Bigla kayo gupin dyan, no?
Yung dolphin kaya mag...
Babato ko sa inyo yung tsinelas ko. Ayan! Tangina mo! Para may tsinelas ka pa uwi ng Pilipinas!
Tayo tayo.
Woo, sarap mag-spare ribs.
Oo, ano? Gutom na gutom eh.
Spare ribs! Spare ribs! Spare ribs! Spare.
Ayun na!
Yan na, ayun na mga
Ayan na! Susugurin tayo!
Ayan na po mga kakape.
kakape.
Yun o, nakapantalo, no?
Kakape TV.
Rinig na rinig yan kaya.
Dapat pala
Oh, may nakaway eh. Tingnan mo.
Rinig na rinig yan kaya. Kaya mo.
nakaway kayo.
Kaya mo sila.
Nakaway nga eh.
Mga babae yun eh.
Bayaan mo sila. <laughs>
Pre, dapat pala may ano, may banner Kakape TV. Pag ano, pagpapa-shoutout ka, ibubuka mo.
Oo nga, pagawa ka.
Mag-promote ka, mag-promote.
Ano, please like and share and subscribe. <laughs> Isa, dalawa.
Si Kuya Batang malapit mag-promote eh.
Ah, grabe, hindi lang talaga eh.
Apat. Kuya Batang!
Yes!
Promote! 5, 4, 3, 2, 1, go!
Ayaw.
<laughs>
Ayaw ko.
Like na like na, ganun yun.
Like na like na lang. Ito si Mark, magaling to.
Paano yung like na like mo?
Galing yan eh.
Ah, Mark.
Vlogger yan eh.
Yes.
3, 2, 1.
Chicken wings! Chicken wings!
Sige.
Chicken wings! Chicken wings! Barbecue!
Patay.
Chicken macaroni!
Di pa tayo, malalim, malabo na dyan. Dito tayo.
Chicken wings! Chicken wings! Hot dog and bologna!
Kuhain natin yung bola. Kanino ba to?
<laughs> Huwag.
Kuhain ko yung bola. Ha?
Nakatali yan dyan, kuhain.
Hindi.
Sabi ng mga babae, doon tayo sa mga yung mga yun, malulungkot.
Hindi yan.
I don't know how, I don't know why.
I don't know why. The
To the blue sky.
sky, I will have to say.
Tapos Brad, ipas mo sa may kinas group. Sasabihin ni Abdul.
I wonder why.
Yeah.
Nangangati na ako.
Baka may dolphin tayo makita.
<laughs> Dali, kaya dali.
Bili kaya video mo. Pakita mo kay Batang dolphin mo.
May kakaiba kaming nakita.
Ba't hindi umangat eh?
Makati nga.
Ang alat kaya sakit sa balat eh.
Ito may naman to eh. Sama alat.
Sa mukha.
Ang likod mo.
Dolphin na ba?
Mark, pa-dolphin nga ta, Mark!
Pakita mo yung dalawa.
Paulo, Paulo.
So makita yung ano, pulburo na lumalabas sa dagat. <laughs>
Ate kayo nga, burak.
Ha?
Sa ilalim. Burak.
Yung tipong pagkatapos mong umano, lalabas pa lang
Ang saya talaga ng birthday ni Batang.
Ginawa na talaga itong ano eh.
dito nagpa-practice mag-surfing eh, oh. Oh, oh, eh no.
Talo na rin.
Tulak, Mark! Yalla!
Atras dito ang walat na ay inadadal tayo camera yun,
Yalla! Yalla!
Tulak, tulak dito, dito, dito.
sensor yun eh. Camera yun eh.
Oh! I wonder
I wonder why.
looking to the blue, blue sky.
Artist na award na si Kuya. Nagti-TikTok na to. May step na eh.
Ah, hanapin natin TikTok nito.
Ano, ayan. Nakuhaan ba? Nakuhaan ba?
Kumikita na siguro to.
Chicken Joy, Chicken Joy. Ang kanta mo.
Chicken wings, chicken wings, hot dog and balon.
<laughs> Nakikita ni Umar yan. <laughs> Saka ni, ano pangalan? Si Amar.
Tapos magyayaya dun.
Ano naman si Amar?
Pupuntahan ko yung naka-blue na yun.
Si Amar gusto-gusto sumama sa atin nun eh. Pag tayo mero, ano, <laughs> Riyadh.
Ha?
Gusto sumama?
Yung huli natin.
Sabi niya nga sa akin eh, gusto niya ma-experience yung gagala daw tayo,
Yun o, yung nasa kaliwa, yung pupunta sa kanan yun, yung naglalakad.
Kasama siya, kuya.
bago man lang daw siya bago daw siya itali ng asawa niya sa bahay.
Kakape TV!
Yun lang.
Oo. Engaged na.
Kuya, may gamit ka rin doon?
Sa yung susi.
Sa bag, sa cellphone ko? Nakalak ba? Nandun cellphone mo?
Saan?
Wala, hindi naman yan ano yan, mga
Saan?
Malay mo.
professional din naman.
Saan lang?
Picture lang.
Saan naroon ang cellphone mo?
Ayun, nandun.
No, pumunta.
Hindi ba mababasa? Ay, hindi ba takot sa tubig?
Oh, waterproof yun.
Ha?
Waterproof yun. Parang GoPro yun.
Saan lagay?
Ay.
Okay lang.
Ah,
Kaya kayo ba tayo?
ito talaga eh. Lunurin si Batang! Lunurin!
Ano, alam mo, tatlo kami ha, ano?
Lunurin ang birthday boy! Malabo na dyan, dito tayo. Malabo na, malabo.
Ito na lang ko sa Google. Getting married. Sabi niya, oo, tama yun. And finally, finally engaged.
Auto-expose.
Wedding day na lang yung hinihintay.
Ayun oh!
Ayan oh.
Sabi niya sa akin,
Yan ang tunay. <laughs> Ayun, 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 tumitira. No!
ano?
Nakuhaan!
<laughs> Sa YouTube ka.
Ka, YouTube ka!
Yari na naman! Nakuhaan!
Atang nakalabang ka pa sa amin na ano.
Tatlo!
3 versus 1 eh.
Tatlo versus 1.
Oh, si Mark naman, si Mark naman!
Ganun talaga yan, ta.
<laughs> Lumubog.
Ganun talaga yan.
Pero mamaya wala na to.
Batang oo.
Dali lang magtanggal niyan.
Nagpantal eh, oh.
Papasukan mo ulit ng tubig. Papasundo mo siya.
Sinunol eh.
Saan sasakyan nila yan, ano? Yung Fortuner? Hindi, oo, nasa gitna. Fortuner ba yan?
Mahilig ka talaga sa malalaki.
Yun, oh. Uy, isa rin to. Isa ka rin mga ngapa.
Yeah! Oh! Tatlo na!
Oh.
Hindi lang mga ngapa, mga ngain pa.
Plastic, plastic.
Uy! Tatlo na, oh!
Sa bulsa, sa bulsa.
Sarap yan.
Sa bulsa.
Akin na, akin na, akin na.
Kuha.
Ayun, nahulog.
Naku po.
Lug, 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 lug na yan. Laglag mo, huwag ka lalapit, pre. Nahulog sila.
Eh, doon kino may gloves doon, no, sa may sasakyan natin.
Paano mo nakuha, Mark? Ha? Sa ibabaw lang?
Medyo kalahati ng daliri.
Ay mga kakape, no, nanguha tayo ng halaan, no.
Ano, tatlo, lalaki.
Eto, ang galing mga pa nito. Oo.
Ay, ang galing ko mga patatlo nito.
<laughs> Ah!
Wala akong makuha.
Ah, puta, nakawala.
Naku, wala. Yun ang hindi ano.
Buhay pa. Buhay?
Totoo.
Wala. Wala, nakawala.
Ayun! Ayan nga yun eh.
Oo nga, no. Puta, ba't ako wala?
Apat na nga.
Paano? Nasa babaw lang?
Oo.
Kinakalkal ko na itong akin.
Mga kalating daliri lang.
Putang yan, ang lalim na ng ano ko eh, wala pa.
Kaya nga, sa akin nga, oh.
Hindi na.
Hindi, masyadong...
Makuha talaga, mahirap hanapin.
Nakyaw.
Lalo at mga
Palibasa nakaisa na eh.
lalo at mga nakapantay.
Mamingwit na lang tayo.
Agis!
Ba't kasi nagtatapos yung problema natin sa tapos to?
Wala tayong pamalit.
Oh, nagpunta mo. <laughs> Kakainis.
<laughs> Kakainis. <laughs> Nainis sa tawa.
Ay, sa akin yan. Natanggal sa pagkakapangawakan.